Hi! Good evening! So, katatapos ko lang pumasok sa work. Kalalabas namin at kami ay titreat ako ng kaibigan ko. So, nandito kami sa plaza. Ayan, Diyos ko, napakaganda. Napaka saya dito. Ayan. Dahil makikita pagkain. Ayan, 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 ayan. Simba muna kami ng kaibigan ko. Ito yung mga kandila na pinagbibili nila para magtirik. Ayan. Diba? So,
Forward mo sa kanya.
Oo. Yes. Diba? Wala na eh.
Tekyo ba yata?
Ito yung mga biboy. Oo, yan nga biboy, sabi ko sa iyo, di ba?
Ano?
Ayan, di ba? Takambang eh. <laughs> Ayan, ang dami mga paninda rito. Ayan. <laughs> Ibigay ko. Ayan, oo, ang dami. Let's go. Ayan, dito sa plaza, marami ang ilaw. Shh. Yes! Yan sa mga ano. Abo. <laughs> PYA. Yes! O, di ba? Ang ganda sisi dito. Di ba? Ang dami. Makikita. Susya. Pagkagaling namin ng simba, punta kami dito sa restaurant, sa kilalang-kilalang restaurant dito, ang Onyang's. At syempre kasama ko ang kaibigan ko, Mira! Yay! So kumakain kami dito. Ayan. So napakarami po ng pamimilian ng pagkain dito.
Sa likod mo.
So ayan, si Mami. So yan po ang Onyang's Street Wings. So dito po kami lagi dito kumakain kasi bukod sa malinis, masarap po ang mga pagkain at mura din po. Ayan, kaya naman po napakarami pong tao. Ayan. <laughs> Kaibigan ko po, ayan, 6 years po siya sa Japan.
25 po!
Okay. So kakain na po kami. Kakain yung buffalo and garlic.
Flaming chili.
Yes. Kain po tayo at siyempre ang drinks. Libre yan, di ba, Beth? <laughs> So kakain muna po kami. Yung stand. Oo. Kain po.
Manok ka. Yan po. <laughs>
Yummy!
Yeah!
Maanghang pala ito, be.
Tikman mo siya.
Maanghang na.
Maanghang. Pag may tira ako, ito ano ko. Take out ko. Sarap! Ay, sarap, sarap! So, wala na po tayo kayo magluto. So, itong kinakain po, yung kinakain ko po ay 199 pesos lang. With free drink. Buto para kay Coco. Anghang?
Oo.
Last. Titira ko tatlo.
Bakit? Sa bahay?
Bawi. Sayang naman ko yun. Ba?
Ito ka na agad. Naalala ko yung kinakain natin, mamo.
No.
Seafood na assorted. Upo. Tapos yung ano. Ah, ganun aso.
Aso.
Ilan na nandyan?
Yeah.
Tatlo pa si Lynn.
Sarap.
Nakakunin ka ba?
Siyempre, busog ang Inay Banak. So, best. Ayan si Christina. <laughs>
Yummy! Kain po. Mga babae lang. Ano yan?
Yes.
Murag mura.
So, yung kaibigan ko si Christina. So, isa po sa may-ari ng salon sa Victory Mall. <clears throat> Actually, tatlo po kami magkakaibigan, magbe-best friend. Kaya lang po, excuse me, kaya lang po, yung isa po ay kinuha na po ni Lord. Kaya, dadalawa lang po kami na lumalabas lagi. So, ang pangalan po niya si Gretchen. So, namimiss po namin ang aming kaibigan. Hi! So, si Nanay.
Pwede. Parang busog na din ako.
Ano na ako doon?
Pwede ba itong take out? Wala silang ano?
Ganun mo lang. Tapos lagay mo ito ba?
Walang ano?
Habo? Habo? Hindi, ganun. So, humingi kami na lalagyan para sa take out. Hindi po namin maubos ang kakainin namin kaya kumuha po kami ng supot. So, kinakailangan po natin practical tayo kasi alam naman natin ang hirap ng buhay ngayon kaya magtitipid tayo.
Ikaw, Beth? Hirap ng buhay. Kailangan maging practical ka.
Yes, kailangan natin mag-practical. Kasi, di ba, hindi naman pinupulot ang pera. So, ayan, oh. <laughs> So, ito po, ayan, binalot na ng beshi ko ang una niya pagkain. So, kakainin.
Sa Sharon.
Sharon Cuneta.
Ito na po siya, ladies and gentlemen. Salamat po.
So, hanggang dito na lang po ang aking pag-vlog at sana po ay lagi niyo supportan si Inay Banak. Hanggang sa muli po. Dami pa. Thank you po. God bless you. God bless you all.
See you. Merry Christmas.